Ayan guys, at eto na po yung mga nahukay natin na San Fernando. Ito po ay lalahok ko dun sa aking lulutuing nilagang ulo po ng baboy. Oh, grabe. Tapos yung laman po niya ay sumasama na sa sabaw. Kaya lumalapot na po yung sabaw. Tapos ang karne naman natin, malambot na rin po. Oh. Grabe po, kalambot na ang ating karne. Ayan guys, at luto na po itong ating nilagang ulo ng baboy na may takik at saka po pechay.
Ang sarap na ngayon na gusto.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay lulutuin na natin yung binanlian kong ulo ng baboy. Kami po ni Bossing ay bibili po kay Lola Betty ng isasahog po natin na takik o San Fernando. Yun po ay parang gabi, pero hindi po yun makati. Oh, ang susi at katay magmumotor. Alin ang gagamitin nata? Ayan po, sa mga nagtatanong kung nasaan na daw po yung motor ni Bossing. Ayan po. Madalas lang po yung gamit namin itong isa. May laman. Oh, lagay mo dito ah. Lagay nata.
Kita mga ko na. Tumubo na.
<laughs> Hingin mo, tinatanim natin doon sa fish pond.
Doon sa fish pond.
Aba, malaman, honey. Oh.
Aray, kaya na ito.
Oo. Oh.
Natubo na.
Lagay mo diyan ah. Sa atang lagayan. May madaming laman, Bossing.
Tutubo na.
Wala na. Hingin nata ito ah. At itatanim nata doon ngayon. Doon sa may fish pond.
Hindi, ay sa fish pond eh.
Ilan ito? Dalawa. Doon pa yung isahan.
Uy, mukha akong baga ito.
Oh! <laughs> Oh, ay daming laman. Halos ay mapuno yung plastic. Ay, masarap din yung isuman.
Oh.
Oh, aba, grabe, bigat.
Yun natin ito, suwi.
Baka ito yung mga 5 kilo.
Kunin mo ito, kukunin ko ito.
Alin?
Ito, pananim.
Bunutin mo muna, ayan. Huwag mo na munang tagpasin.
Oh, ay laki naman pala na ito.
May laman? Patingin nga. Oo, ay madaming laman nga. Dali mo dito, busing. Baka pwede lang itanim yung ganyan, honey.
Tatanim natin yun. Ako sa ako. Pero hindi natin ito. Ay, pala maganda.
Maglalaman yun.
Oh, ito yun ngayon naglaman.
Kami po nakuha na rin po ng pananim. Magtatanim na rin po kami.
Ito pa, hindi mo kayo maliliit. Oh.
Ay, ito. Bumubuhit. Baka ito.
Tampat naman ang gawa.
Ay, dit may bubot doon.
Ah.
Meron pa puro na San Fernando.
Hindi malungkot dito ng mangga.
Si Bossing po'y kukuha pa ng pananim doon, ah.
Mamamatay na yan.
Yung maliliit po. Tara.
Doon natin sa may bubot para pagdidilig ay.
Malapit, honey.
Oo. Sinasasang ita ito. Baka mo gano'n na.
Sige. Kata.
Oo, ito. Ano? Ay, hindi. May tanim din ako ng ganun doon ay.
Ayan po, at nandito na tayo sa pagtataniman po natin. Saan? Oo, ay madamo na nga, busing.
Buhay dito ng niyog.
Hindi naman po pwedeng mag-alaga kami dito ng baka o kambing. At kakainin po itong aming mga itinanim na saging. Sisirain po. Dito na lang natin itanim sa malapit sa may gabi.
Honey. Grabe na nga kalamba ang damo natin.
Wala dito dito.
Paano na natin iyan tatabasan?
Alin?
Iyan.
Ba yung puno lang, tatabsan?
Puno.
Oo.
Diyan sa isang side na laan nata eh, kuwan, tanim. Nabubuhay laan naman dikit-dikit.
Ito nga itatanim sa malambot ah. Hindi maglalamang pagka hindi sa malambot.
Sa pagmatigasan eh. Kami po dati ni Bossing ay nagtanim, ay doon banda.
Ano yung pala?
Ay hindi po nabuhay. Naabot po yata doon ng ano ah,
Akin na yung pala.
tubig alat. Saka matigas ang lupa doon, honey.
Ay.
Alin ang dadalhin ko? Itong malaki.
Pala. Pala.
Ah, pala.
Saka malaki na po yung ating niyog.
Alin?
Niyog. Mga buhay na naman oh, yung mga niyog.
Oo. Mm.
Saka yung saging.
Oo nga. Mga buhay na. Didiligan na rin ata o hindi muna?
Didilig eh.
Mga buhay na po yung saging na itinanim po namin.
Tigas ang lupa rito.
Maganda ay buhaghag. Doon magandang maglaman ng mga kamote. Ganyan ang San Francisco.
San Francisco. San Francisco.
Iyang taki.
Sabi San Francisco.
Ay ano yun? San Fernando. <laughs>
Oh, San Francisco.
Bakit dito yung tawag ay San Fernando, honey? Sa amin ay sa ano ah, taki.
Maglalamang ka. Iyo.
Mga isang taon, may laman na yan.
No.
Dinidiligan na rin po ni Bossing para hindi po matuyo. Yung mga hinukayan po ni Bossing ay akin na pong tataniman.
Kamay mo na lang.
Kailangan bagay malalim para maglaman. Yan, maglalaman ka ha.
Palagay mo yung kasya. Ayun, pagka yun eh. Yan ibaliin mo ang. Ano,
Ano, bali?
Sabi mo rin eh.
Ayun po at bali tapos na po kami magtanim na yung mga taki o San Fernando. Ay si Bossing po yung nagtatabas-tabas pa po doon sa may mga itinanim po niyang puno ng niyog. Maginhawa pa naman po ngayon pagtatabas. Gawa ng hindi pa po mainit. Napakaginhawa naman po dito, tuha ah. May puno. Puno ng nara. Ito po'y tanaw na tanaw laang doon po sa amin kapag kami po ay nado doon sa rooftop.
Hoy.
Ano, Bossing?
Cross.
Ano yun, citrus? May bunga?
Wala. Sa susunod ay mamumunga yun.
Ano, tara na. Grabe. Pinagpawis si Bossing eh. Umagang papawis.
Hindi na may balak.
Oo.
Ay, hawan.
Mm.
Dapat may tayo makapag.
Maganda dito magtayo ng kubuhan eh.
Ayan po, at eto na yung mga nakuha po namin ni Bossing o nahukay na San Fernando o Taki. Sa amin po, yung tawag namin dito ay Taki. Sina Bossing ay San Fernando po ang tawag. Ito po yung parang gabi. Pero hindi po ito makati. Wow, ay dami. Ito na po yung mga nahukay natin na San Fernando. Ito po ay ilalahok ko dun sa aking lulutuing nilagang ulo po ng baboy. Ito din po ay masarap na ilalahok po sa sumang kamote. Madami po. Ayan po at bali magluluto na ako. Magigisa muna po tayo ng bawang at sibuyas. Ayan, ilalagay ko na rin po itong karne. Lalagyan po natin ng asin, ng paminta, saka po ng Knorr powder. Ayan po at lalagyan na po natin ng sabaw. Yan, tatakpan na po natin at palalambutin po natin tong karne. Ayan po at habang tayo nagpapalambot ng ating karne, ay magtatalop na po ako nito ah. Magbabalat na nitong panlahok po nating taki. Ito naman po yung madami, hindi po natin ito ilalahat. Bali, babawas lang po ako ng pansahog. Masarap po itong ilahok sa mga panlaga na karne. Kahit po sa sinigang at ang sabaw po ay lumalapot. Parang nagiging creamy po siya. Yan. Ito naman po ay huhugasan pa nating maigi bago ilahok. Ayan guys, at bale ito na po yung mga taki na tinanggalan po natin ng balat. Kuluan na rin po itong ating nilalaga. Kanina pa po ito kuluan. Talagang ito po'y palalambutin po natin.
Ilalagay na po natin itong mga taki. Yan. Para lumalambot na rin po. Para nalalaga na rin po. Saka yan nga po ay kapag kayong nalabog ay sasama po sa sabaw. Ay malapot po. Sarap po pag ganayon at nakikrimi. Yan, didinipid sa taki. Sarap naman po yan, malinamnam. Pagka yung talagang malambot na malambot siya. Lutong-luto. Dadagdagan po natin ng sabaw. Tatakpan po ulit natin. Ayan po at bali may natira pang 4 na peraso. Ay, ito po lulutuin ulit natin sa susunod. Ako po ay kukuha ng sili. Doon po sa likod ng bahay po namin. Grabe po kainit. Dito po ako nadaan sa may kananinay. Dito po sa gilid po ng kanilang bahay. Oh, ginhawa. Ginhawa po dito sa likod. Ito pong aming tanim na sili dito ay napakatagal na. Pero hanggang ngayon po ay namumunga pa. Baka po ito may isang taon na. Napakaganda po nitong mga palay ah. Green na green na po ang kulay. Napakaaliwalas po ng paligid. Napakaginhawa po pati rito. Presko ang hangin. Masarap po sa nilagay may salay. Malasa po. Okay na po ito. Ayan po at bali nahugasan ko na itong tanglad o salay at saka po itong sili. Dagdag na po natin. Talaga namang nangangamoy na po itong ating nilaga. Tatakpan po ulit natin.
A few minutes later.
Magdadagdag po tayo ng kaunting patis at medyo matabang po. Oh, napakalambot na po. Oh, nahahati na.
Oh, grabe. Tapos yung laman po niya ay sumasama na sa sabaw. Kaya lumalapot na po yung sabaw. Tapos ang karne naman natin, malambot na rin po. Oh, napakalambot na po ng taba. Oh, grabe po, kalambot na ang ating karne. Yan, lalagyan po natin ng pechay. Inuna ko muna po itong tangkay. Lagay na rin po natin itong mga dahon. Dahon ng pechay. Ayan guys, at luto na po itong ating nilagang ulo ng baboy na may taki at saka po pechay. Ayan po, at kakain na kami. Nilalagay lang po si baby sa kanyang tumba-tumba.
Nakakatakam po, Mama, itong iyong niluto.
Baby!
Baka nalalaro.
<laughs> Oh, <laughs> kakain na po kami. Kasalo po namin sa pagkain ang aming baby!
Kung pwede na po si Teo ng sabaw, ayan eh.
Oo.
Sarap sana.
Abay, malapit na yung ano. Malapit na siya birthday.
2 months na lang po. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Yeah.
Kain na na.
Kain na na po. Itong pinggan nilo.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Kain na po.
Oh, grabe sarap po ng luto ni Mama. Ano po ito, Mama, nilaga?
Kain tayo tayo.
Kain tayo tayo.
Nilaga ito. Sarap ng kuwan ng takihan eh.
Sarap.
Yun na lang ang ulamin ko eh. Taki.
Yung basta po ganitong gabi ay bagay na bagay po dito.
Teo! Baby ko!
Sarap. Ba ng taki?
Okay.
Nakain ka ng taki?
Gabi.
Ako,
San Fernando. Ang tawag namin dito ay sa Nakar ay taki. Pero dito ang tawag ng mga papa ay San Fernando. Ay kanina kami naghuhukay, sabi ko eh. Akala ko yung San Francisco. <laughs> Sabi ng papa, ano San Francisco? Baby go! Kain po.
Napakasarap po. Pag ganito po ang ulam ay talaga pong mapapadama kami.
Ganado, honey. Malapot yung sabaw gawa ng ano ah.
Gabi.
Sige po yung mamaya kakain ng pagdating.
Ayan guys, at nandito na po si Bossing.
Sarap.
Kadadating.
Sarap lang sa pispan.
Yan po ay taki.
Sarap.
Mainit.
May natira pang taki, apat na malalaki.
Ang sarap na ngayon lang, gusto.
Ayan po, bali kami ni Bossing ay papunta po sa Nakar. Dadalhan po natin ang ulam si nanay. At si Kim po ay amin na rin susunduin po sa school. Ayan guys, at nandito na po kami. Ana, mother. Hello, mother. O, ang ulam. Paborito mong taki. May lahok na taki. Eh. Si tatay.
Sasaing.
Ah, tay, sakto't pagka ininong sinaing. Ay, pwede na kayong kumain.
Maliligo eh.
Ah, may dala po akong ulam, tatay.
Oo.
Sakto pagkaluto ng sinaing mo po.
Ay, anong ulam ito?
Ayan po yung nilaga. Ah.
Baboy. Ay, kalabaw.
Nilaga po iyan. Baboy nga laang. Aba, ay maraming taki. Tatay, na lahok.
Ah, yan ang talagang dapat ay may isang pensil.
<laughs>
Aba, ito ka, oh, ito paborito ko.
Tinitikman na po ni tatay yung ano, yung taki. Oo, yung taki po.
Sarap din eh.
Magsasarado lang po si nanay ng tindahan at sila po'y kakain na rin.
Ano, dito.
Ayan, maya-maya po ay paalis na rin kami ni Bossing at si Nini po ay nag-chat na. Dadaanan po namin. Pasensya na po kayo sa ingay at ito po nga, dito nga po ay tabing kalsada. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!